So hello, what's up sa inyo guys? Alias Pogi is back. So good morning sa inyo guys. Nandito tayo sa Zambales ngayon. So ito nga pala yung mga alaga namin kambing. So pakakawalan natin siya dahil 7 a.m. na. Kasi pagka medyo maaga-aga pa guys, basa-basa pa yung damo, baka magtai sila. So panoodin nyo ako guys, papakawalan natin ang aming mga alagang kambing. So let's go. So ayun guys, kasi ganitong ginagawa namin tuwing umaga ng aking erpat. Kailangan na medyo mainit na yung panahon dahil nga pagka medyo basa-basa pa, baka yung mga kambing magtae. So ito na, papakawalan natin ang ating mga alagang kambing. Basta. O yan guys. Yan nga pala yung pinuno nila si Bower. Yan guys, nakita niyo yung mga alaga namin kambing. Sunod-sunod na silang lumalabas. Yan. Yan guys. Ayun na, mga makukulit na kambing. Ayan. Yung isang kambing namin, di pa lumalabas. Baka na manganganak na ata tong kambing na to ah. Tinatamad pa. So yun guys, ganito yung ginagawa namin tuwing umaga. Snow White! Snow White! Ito nga pala yung maliit na kambing guys, pinapadede namin to kasi yung nanay niya namatay. Kaya pinapadede na lang namin siya. Mamaya guys, padede natin yan para makita niyo kung paano siya dumede. Sobrang cute. Ay pa lumabas ng ibang kambing. Naantok pa kayo? Snow White. Yan guys. Tignan natin muna yung kambing. At maghahanap tayo ng molasses.